Magandang araw, klase! Handa ka na ba sa bagong aralin na ating tatalakayin ngayong araw? Ito ay tungkol sa transitional devices. Ngunit bago tayo dumako sa aralin na ating tatalakayin ngayong araw, ay ihanda mo muna ang iyong kwaderno, panulat at magtala ng mga mahahalagang impormasyon na iyong matututuhan sa ating aralin. Transitional devices ay tumutukoy sa mga salita o parirala na ginagamit upang magbigay ng maayos na daloy sa mga ideya sa loob ng isang pangungusap, talata o buong teksto. Ang mga ito ay tumutulong sa mambabasa na sundan ang lohika ng iyong pagsusulat at maintindihan ang koneksyon sa pagitan ng iba't ibang bahagi ng iyong sinasabi. Minsan, ang mga transitional devices ay maituturing ding uri ng pangatnig o conjunctions o pang-ugnay connectors dahil ang pangunahing tungkulin nito ay mag-ugnay. Narito ang ilang uri ng transitional devices sa Filipino kasama ang mga halimbawa. Una, pagkakasunod-sunod ng panahon, chronological order. Ginagamit ang mga ito upang ipakita ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari ayon sa oras. Mga halimbawa, una, ikalawa, ikatlo. First, second, third. Halimbawang pangungusap. Una, naglinis ako ng bahay. Ikalawa, nagluto ako ng hapunan. Pagkatapos, after or then. Nag-aral siya ng mabuti. Pagkatapos, natulog siya. Samantala, meanwhile, or at the same time. Halimbawa, nagbabasa siya ng libro samantalang naglalaro ang kanyang kapatid. Sa simula or in the beginning. Halimbawa, sa simula, tahimik ang lahat. Kalaunan, paglaon or later on. Halimbawa, nagalit siya, kalaunan, huminahon din. Maya-maya pa, after a while. Halimbawa, naghintay kami, maya-maya pa, dumating din siya. Nang sumunod na araw or the next day. Halimbawa, gabi na nang matapos siya. Nang sumunod na araw, nagising siya ng maaga. Sa huli or sa wakas o bilang pagtatapos. Finally, in the end, as a conclusion. Halimbawa, marami siyang pinagdadaanan. Sa huli, natamasa niya ang tagumpay.
Ikalawa, pagdaragdag o pagpapatuloy ng ideya or addition or continuation. Ginagamit ito para magdagdag ng impormasyon o ideya na may kaugnayan sa nauna. Mga halimbawa, ganun din at bukod dito. Also, and, furthermore, in addition. Halimbawang pangungusap, maganda siya, bukod dito, matalino pa. Dagdag pa rito or moreover or additionally. Halimbawang pangungusap, kailangan natin ng mas maraming pondo. Dagdag pa rito, kailangan din natin ng mga boluntaryo. Pati na rin or as well. Halimbawang pangungusap, kasama niya ang mga magulang, pati na rin ang kanyang lola. Ikatlo, pagpapakita ng sanhi at bunga, cause and effect. Ginagamit upang ipakita ang relasyon ng sanhi at bunga sa pagitan ng mga ideya. Mga halimbawa, dahil o dahil dito, sapagkat, o because, due to, at since. Halimbawa, nabasa ang kanyang mga gamit dahil sa ulan. Kaya, kung kaya, o so or therefore. Halimbawang pangungusap, nagkasakit siya kaya hindi siya nakapasok. Bilang resulta or as a result. Halimbawang pangungusap, hindi siya nag-aral, bilang resulta, bumagsak siya sa pagsusulit. Ikaapat na gamit ng transitional devices, paghahalintulad o paghahambing, comparison or contrast. Para ipakita ang pagkakatulad o pagkakaiba ng mga ideya. Mga halimbawa, subalit, ngunit, datapwat, pero. But, however, or nevertheless. Halimbawang pangungusap, gusto niyang maglakbay, subalit kulang siya sa pera. Sa kabilang banda o on the other hand. Halimbawang pangungusap, malakas ang hangin, sa kabilang banda, maaraw naman ang panahon. Bagaman, kahit na, or although, at even though. Halimbawang pangungusap, bagaman mahirap ang buhay, patuloy pa rin siyang lumalaban. Tulad ng, gaya ng, or like, and as well, or as. Halimbawang pangungusap, siya ay matalino tulad ng kanyang ama.
Ikalima, pagbibigay diin o emphasis. Ginagamit upang bigyan diin ang isang partikular na ideya. Sa katunayan or in fact, halimbawang pangungusap, mahiyain siya, sa katunayan, hirap siyang makipag-usap sa mga estranghero. Lalong-lalo o especially and particularly. Halimbawang pangungusap, mahilig siya sa prutas, lalong-lalo na sa mangga. Pangunahin o pangunahin sa lahat, primarily and above all. Halimbawa, kailangan ng bansa ng pagbabago. Pangunahin sa lahat sa edukasyon. Ikaanim, paglilinaw o pagbibigay halimbawa, clarification or example. Para linawin ang isang punto o magbigay ng halimbawa. Halimbawa or for example at for instance. Halimbawang pangungusap. Maraming benepisyo ang pagbabasa. Halimbawa, napapalawak nito ang iyong kaalaman. Sa madaling salita o in short and in other words. Halimbawang pangungusap. Hindi siya nag-aral at puro laro. Sa madaling salita, bumagsak siya. Ibig sabihin o meaning and that is to say. Halimbawa, hindi niya nagawa ang kanyang takdang aralin, ibig sabihin hindi siya makapaglalaro. Bakit nga ba mahalaga ang mga transitional devices? Una ay nagbibigay ito ng linaw. Ginagamit nitong mas madaling maintindihan ang iyong ideya. Ikalawa ay upang mabigyan ng maayos na daloy ang iyong talata or sulatin. Nagbibigay ito ng natural at maayos na koneksyon sa pagitan ng mga pangungusap at talata. Pagkakaugnay. Nakatutulong ito na ipakita ang relasyon ng iba't ibang bahagi ng iyong sinasabi, maging iyon ay pagkakasunod-sunod, sanhi at bunga o paghahambing. Nagbibigay din ito ng kaayusan. Binibigyan nito ng istruktura ang iyong pagsulat o pagsusulat. Ang paggamit ng transitional devices ay nagpapahusay sa kalidad ng iyong pagsusulat sa Filipino. Ginagawa itong mas epektibo at madaling basahin. Maraming salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang i-follow, share, at mag-subscribe sa YouTube channel na ito. Padayon Wikang Filipino.